Oo, correct, pipigain ko na.
After mo
Pang Hindi talaga ito apple, kaya nire-ready ko na. Nire-ready ko na nga habang hinihintay ko yan, no? Ako, konting paminta lang. Lagyan natin lasa. Lagyan natin. Kasi kahit hindi na durudurog ko, pag kumulo yan, madudurog din yung kamatis. Bell pepper. Lagyan ko na para yung lasa. Lagyan natin. Isang piraso na lang. Isang piraso na lang para lasa. Isang piraso na lang. Ito na yung bell pepper. Pag-iitar mo na lang. Bago ilabas yung isa. Sangkutsa muna ng mantika. Yun, no? Nandun yung sangkutsa. Whenever I see you again. Pakit. Lagyan ng toyo para makulay. Toyo. Paminta.
Paulit-ulit kong linalagay yung ano, tomato sauce kasi lumalapot pa agad yung ano eh. Kaya lagyan ko na ng kamatis. Ayan. Kunin na natin. Lagyan natin tubig yan para lumambot yung manok tsaka patatas. Ito na, lagyan natin yan. So, lalagyan na natin ng yung lambot na, lagay ko na yung manok. 25 kilos pala. Sayang. Para lumambot yung manok. Lambutin lang natin manok tsaka yung patatas. Very nice. Kulo na. Pasan yung sabaw. Pwede na lagay yung mga ano.
Sa malawakang pagbaha sa iba't ibang panig ng Pilipinas.
Yun.
Aniya, kailangan na talaga ng isang holistic approach ang flood management sa Metro Manila.
Pandagdag lasa.
Iginiit din niya ang pangangailangang suriin ang mga kasalukuyang proyekto, tukuyin ang mga puwang, at tiyakin na ang mga pampublikong pondo ay ginagastos ng matalino at epektibo.
Yan.
Samantala, ngayon na ay madami ang bumabatikos kay Arjo matapos niyang masangkot sa flood control projects. Umabot na umano sa 60 million ang halaga ng perang binabawi ng contractor na si Curly mula kay Quezon City 1st District Representative Cesar Alcalde.
60 million. Dagdagan lang natin konti.
Ngunit ano nga ba ang ginawa ni Mayor Joy Belmonte kay Arjo matapos niyang masangkot sa ghost flood control project? Sira na nga ba ang tiwala ng alkalde sa kongresistang si Arjo?
Lagay na natin to.
Paglabas nga ng lihim si Quezon City Mayor Joy Belmonte, inimbestigahan niya ang flood control projects na isinasagawa sa kanyang lungsod.
Pwede na yan. Para kahit maano lang.
Marami ang hindi sumusunod sa master plan ng Quezon City para sa flood control projects. Nabanggit ni Mayor Belmonte na isa sa nai-inspeksyon ng kanyang team ay ang tinutulan niyang pumping station sa Malahayong Creek at nadugtong ng San Juan River. That was clearly not part of the drainage master plan.
Yan.
Saad nito. That was clearly not part of the drainage master plan.
Karga natin itong kalamansi, pampadagdag aroma, lasa.
Clearly, the city objected to it na ituloy ng contractors. Pero, the congressman of that district accepted his help and cooperation Representative Salvador Panlilio, and the DPWH Regional Director.
Kanya-kanyang diskarte sa luto na.
Nang tanungin kung sino ang tinutukoy ni Mayor Joy Belmonte na
Ano sa tawag dito sa ulam na to?
Congressman Atayde of the 1st District of Quezon City.
Tawag sa ulam na Nakalimutan ko na.
Nagbalik ng
Lagyan natin ng cheese para mas masarap. Yan, yaman na ito, soy, oh. Ha? Paano yan? Sa'yo na ako. Hindi na ka na? Ha?
Kaya.
<laughs> Danang bola. Hindi ko pala napindot yung rice cooker. Kanina pa yan eh.
Bolang ng bola ka.
Ay, dana. Walang problema. Ito, alam ko pinindot.
Oh.
Pindutin mo na. Luto na ba mo yung...
Pindot. Pindot mo to.
Luto na pa mo yung una, maamo. Wala pa palang nasi. Kalimutan ko pindot yung rice cooker. Ay, 7, 8, 9.
Season pindot din 13, 14.
7, 9, 9. Kaya yan. Diyos ko po. Ayan, ano pang kanin, ano kanin na na? Naubos. Ayan, yaman na pa mo, oh. Masyadong bola. Ayan, luto na. Ito yung ano na lang, kulo. Ayan. Yaman, soy. Ayan, tayo ka ng gata. Ang Tagalog, bilang gata yung kain niya. Kaldereta. Ayan niya, oh. Coco Mama. Ayan. Ayan na. Coco Baka. Coco Mama. Gata. Ayan. Yung gata, oh. Coco Mama. Na. Malay ko dyan yung sabaw kasi dry na dry na. Pantaya pa nung manyaman niya, gata talaga. Ay, manyaman niya, malinamnam niya. Namnam niya, bro. Eat. Ano kayo? Why you like ice? Oh, halika na, let's go. Ay, tapos, lagyan mo na ng tubig yung eternity mo, eternity.
Soy, halika na. Finish mo to ah. Sarap ng ulam mo.
Malayos na kaya hindi ko mo. Ano? Kain na, hinalo ko na rin.
Halika na, sit down ka na.
Yan, nag-violet na.
Tayo. Ay, bahala ka.
Eat, eat.
Bahala ka. Ako kakain ako. Halika, face the wall ka.
Hindi mo kanya natin.
Face the wall ka.
Eh, hindi masay. Isang ganito na niluto ko.
Face the wall.
Kali masay na lang ako.
Sumusobra ka ha. Pangit na ugali mo ha. Oh. Only one.
May berat siya, may berat siya, Isoy.
Papaluin na kita.
May berat siya, Isoy, Isoy.
Oh.
May berat, may berat. Merienda lang.
Hello mga kasenyor. Muli ito na naman ako. At
Tanggal.
ako'y okay pala ay nagluto ng isang masarap na tanghalian. Alam niyo naman kung ano yun, di ba?
Nasa lang, Soy.
Ang
Wala kang gana. Maechi talaga diyan. Kaya tama, tara.
ano to?
Kalderetang manok.
Kalderetang manok.
Manok.
Okay? Ayan, pinakita ko sa inyo kanina.
O, kakain na daw siya.
Oops!
Nangani ka, no?
<laughs> Kalderetang manok.
Nangani ka, no?
At siyempre, meron tayong iniinom nito na ngayon, yung Ternate, Blue Ternate.
Ternati. Ternate, blue.
Ito. At ito,
Magbulaklak na naman yung mga ano yan.
ito, nagbulaklak na naman yung mga
Panahon na, panahon.
Ternate ko.
Tingeta ka? Nagigil ako sa'yo.
Oh, ayan oh. Ayan.
Araw-araw nakakakuha ka.
Ininom ko to. Ininom ko to low blood, high blood, <laughs> low blood. <laughs> Pampayos
May benepisyo sa katawan.
ng katawan, gano'n. Ayan. At siyempre, itong
Pagkain.
niluto natin, kaldereta. Ayan. Ay, oops. <laughs> Ayun, kakain tayo. Ayan.
Kalderetang manok.
Mukhang masarap ito. Titikman natin.
Daddy.
Saan ba dito? Sit down ka.
Grabe.
Sit down.
Nilagyan ng gata yan ako eh.
May gata ito.
Ang ginano mo with gata.
Sit down!
With gata. Kaldereta with gata.
<laughs> Okay. Mm-hmm. Ah. May kaldereta na kuminsan walang gata. Pero ito, may gata.
Sa inyo nilalagyan yung ng gata. Kapampangan walang gata.
Kaya
Tagalog may gata.
ang lasa ay masustansya, pero siyempre, iba rin yung talagang may gata. At malalasahan mo talaga ang linamnam.
Malinamnam.
Okay. <laughs>
Sa amin kasi, ano yung ano, makasimsim.
Okay, ito, meron tayong,
Ay, sarap oh. Pwede pa palang dagdagan namin ito mamaya oh.
ayan, oh. Meron tayong pipino.
Sangkot ng manok oh.
Sarap na.
Ayan.
Eh? Pinagbasa, itsura pa lang oh. Parang pagandahan.
At siyempre,
Tipid sa kalkado eh. Hindi ko sinama nga ito.
ayun, kumukuti-kutitap.
Sangkot nga mamaya.
Ibig sabihin, malapit ng Pasko.
Yung mga...
At
Nga, kain ka na, kain, son. Just eat first, okay? Before you play.
Halloween pa. Pero after ng Halloween ay tuloy-tuloy ng Pasko, di ba? <laughs> Kaya hanggang dito lang muna siguro ang pakikita ko sa inyo. At more power. God bless and hope soup!